Nanlaki ang mga mata ni Kim Chiu matapos isorpresa ni Paulo Avelino ang aktres sa dressing room nito. Habang busy ito sa kakadaldal at panay kwento sa kanyang hairstylist, agad na bumungad si Paulo sa pintuan, napatawag tuloy ng babe. Nadulas na magkasintahan na iyan sa kabila ng busy schedule ni Paulo. Palagi na lang niyang pinapangiti si Kim Chiu. Walang araw na hindi ipinaparamdam kung gaano siya ka-espesyal na babae. Napakaswerte na natagpuan na nito ang totoong lalaki para sa kanya. Marami naman, marami man ang kumukutya at against, walang kapa- karapatan pa rin na manghimasok sa happiness ngayon ni Kim Chiu. Ipinapakita naman ni Paulo ang tamang pagtrato, kaya itigil ang panghusga. Ayon nga sa mga komento, ngayon ko lang nakita si Kimmy na ngumiti ng ganyan, pati sa Showtime. Ramdam ko yung vibes ng happiness niya. Malalaman mo naman kasi sa mga mata niya na iba yung pakiramdam ngayon. Saka pagdating sa pangangatawan, goods na goods umaayon sa kagandahan. Hindi tulad noong sila ni Xian Lim, parang stress siya. Kahit sabihin mo na sweet sila in public, iba ang pakiramdam ko. At hindi nga nagkamali. Nagloko si ex, di ba? Ngayon, maging happy tayo sa KimPau. Deserve nila ang isa't isa. Kaya itigil na ang mga pangbabash at pagpilit sa mga nakaraan ni Paulo Avelino.